Pumunta lang yan dito guys para ipagyabang yung kanyang <laughs> bagong FMS Ranger, no? Ayan, ipagyayabang niya lang yan sa wala siyang dalang eroplano kundi yan lang, no?
Oo, totoo yun.
Ayan. Shout out kay Mighty Blue Hobby Shop at kanyang ka-meet up.
Ganda ng kulay.
Ayan.
Para lang maglaway ang mga kasama.
Sana meron kang girlfriend na laging supportive sa mga ganyang bisyo mo, boss.
Oo.
Ay, misis pala. Misis na ba, boss?
Malapit na.
Ayan, malapit na. Invited ba kami?
Oo naman, mga ninong kaya kayo eh.
Ayan.
Ang regalo nyo, aeroplano din, syempre.
<laughs> Eh, wala, wag na lang kami. <laughs>
Ayan, oh.
Ayan, oh. Woo! Cutter, boss. Alam mo?
Ah, meron ka? Ito pala, gunting sir, oh.
Ito, cutter.
Oh, cutter nga, para ano.
Para maganda-gandang unboxing, oh. Oh. Cutter, ayan. Yabang, oh. <laughs> Unboxing.
Okay.
Ayan na.
Isa lang, brother.
Isa lang?
O, para nagaganon mo. Hindi, para nagaganon mo lang yung ano.
Ay, oo nga. Sige.
Hindi pwedeng mag-unbox to, hindi marunong mag-ano. <laughs>
<clears throat> Yan.
Ayan, oh.
Oh, ha?
Ayan, oh.
Yan.
Yeah.
Oh, ha?
Okay. Ang wing, left wing yan, left wing.
Oops.
Ayan.
Hangin.
Ano, boss? Oo. Parang kapareho siya ng wing ng X-Fly, no? Okay.
Oops. Meron pa bang...
Ayan na.
Uy, may float siya.
Asan yung float?
Ito.
Yun.
Ah, ano rin siya? Styrofoam.
Oh, styrofoam naman ang float niyan.
Ah. Okay. Meron dito. Yan. Oops. Yung kanyang manual.
Ang manual. Ayan. Ayan. Galing eh, no?
Oh,
Talagang hindi yan talaga pupunta rito kung wala lang dalang bago eroplano yan. Hindi yan pupunta rito. Eh, pagyayabang niya lang sa group na may bago siyang eroplano, no? Ganda ng kulay, boss.
yes. Natanggal yung ano, yung cover.
Ayan.
Mukhang kaya daw lumaban ito ng ano eh, sabayan sa mga Rafale.
Sabi?
Oo.
Eh, oh, sige, ilaban natin. Assemble mo na ngayon.
<laughs> Sa susunod na linggo na.
Ang galing ng gulong niya, may spring, no? Yung unahan.
Oo, meron.
Para may shock.
Yes, pagka nag-landing, hard landing.
So, ano pang meron dyan? Ayan, tail.
Oh, yung tail, yung float.
Ayan, oh.
Hey.
Anep.
Tapos,
Ayan, madali lang ikabit naman yan.
Oo nga eh, kaso sobrang...
Actually, boss, kabit mo ngayon, ano yan? Lilipad na yan.
Yes, kaso yung ano, set up pa yung ano, yung controller.
Controller.
Kaya matatagalan pa. Kasi meron siyang ano, reflex eh. Ano, oo.
Okay. So, akin na to.
Ah, sa'yo na yan. <laughs> Pwede naman sir, 14K na lang para sa'yo.
Ayan. 14K.
Oo. Di, bawasan natin ng 200.
Hindi, assemblein mo na lang muna kasi pag na-assemble mo, bumababa presyo eh.
13. <laughs> Pag nahawakan, no?
<laughs> Oo, pag nahawakan na, iba na presyo.
Nahawakan, nababawasan na yung presyo.
Ayan. Ah, boss.
Yan. Paano ba to?
Yan. Ganyan.
Pag ito, no? Meron tong... Ah, okay. Ito muna, di ba? Isa muna wing.
Hindi, patong mo muna yung ano, ito. Bago mo ipatong yung wing. Ano, i-review natin yung video, paano mo siya tinanggal.
Ganyan. Mukhang madali. Uy, ang lakas ng hangin.
Yan.
Hindi na makakalipad.
Yabang, oh. Yabang talaga. <laughs> Okay. Oh, guys, ganito lang kami dito pagka nagkakasama-sama. So, sa lahat ng mga lumilipad ng mga RC plane dyan, mega mega love shout out sa inyo.
Hindi na kayang ano, palipad ngayon.
Shout out!
Kanina nakakapalipad ka, Brad.
Medyo malakas na hangin ngayon guys, oh. Kita niyo yung windsock natin. Pero paikot-ikot eh. Merong tumatagilid, merong pumupunta rito sa likuran.
Ay, paano ba to?
Alin boss? Akin na.
Ito na. Yun, ito na. Nadali na ngayon. Baliktad. Parang ganito. Ayun.
Yan.
Oo nga, yan. Ganyan. Tama. Tapos,
Sa ibabaw yan, brother.
ha?
Hindi, yan, yan.
Ito ba ganito to?
Yung isang wing nasa ilalim pa, di ba?
Oo. Ha? Sa ilalim ba yun? O dito sa ibabaw? Saan ba to? Ah, okay. Ganyan.
Hindi.
Ito.
<laughs> Ayan. Huwag na yan, <laughs> itatapon mo rin. <laughs>
Yan, parang ito, madali lang to eh. Dito to eh.
Yan.
Yan.
Oo, dito to. Eh, problema <laughs> yung extra wing.
Hindi, dito, sa loob muna yung isa yung extra, brother.
Sa loob ba muna yan?
Dito sa loob nito.
Oo, sa loob.
Okay.
Kala ko naman, nasa loob na, brother.
Ay, di.
Ayan, pasok mo.
Tama yun. Tama yan, sir. Ganyan.
Hindi.
Hindi, nasa loob mismo, brother.
Baliktad.
Pasok mo muna. Pasok mo yan.
Ay, baliktad. Ganyan. Parang hindi ah.
Nga, di wag na natin iwayo yan.
Ah, oo.
Diskarte nyo na lang yan. Katulad nung kay RC Victor eh.
Ayan ang sinasabi ko. <laughs> Hindi na maibalik.
Hindi, nakaibabaw yung dilaw, brother.
Ayan, ito. Ha?
Ibabaw ang dilaw.
Oo nga eh.
Kay Alvin yung drone step, maano kayo ngayon, di ba?
Yan, ganyan yan eh.
O, ganun.
Ayan.
Para, ano na rin. Kasi kailangan mo si JM, puta mahirap.
Hindi na maibalik.
Yun! Yun! Nadali din! Ito lang. Parang mataas. Binibidyo ko po ba, Brad? <laughs>
Oo, hindi magawa eh.
<laughs> Binibidyohan yung mga ano.
Kapalpakan. Ay, ito pala.
Kapal pa.
Kaya naman pala eh. Nandito yung ano.
Oh, kanina to.
Ayan.
Ayan, kasama yan dyan.
Oh, dito.
Mine, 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 mine.
Nasa reflex mo yan, brother.
Sarap po.
Oo, ayan. Kasya na. Ito pala nagpabigat.
Ayan. Okay guys, shout out sa inyo lahat. Happy Sunday, happy flying, happy landing.
Mine, mine, mine.
Eh, may ano, sir.